Talaga sinampalatayanan ko na may pagsisilbi ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro ng aking
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino man pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Kamusta na po kayong muli, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay? Ako po ang kapatid na Jerry Lapira at muli po nag-aanyaya kami. Samahan niyo po kami sa may kalahating oras ng programang ito. Nawa po ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong po sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakarami ng mga tao na nagbigay po ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, ay nakarating po sila sa pagkaalam ng katotohanan. Kaya nagawa nilang iwanan, talikuran, ang dati nilang relihiyon at nakapagpasya po sila na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa nga po sa halimbawa nito ay si kapatid na Rodel Magyaya. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Tagkawayan, sa Distrito Eklesiastiko ng Quezon East. Si kapatid na Rodel po ay isang principal sa public high school dyan po sa bayan ng Tagkawayan. At dati din po siyang masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Ang katunayan, siya po ay humawak pa ng tungkulin bilang isang katekista. Nagtuturo po siya ng relihiyon sa mga batang kaanib noon sa Iglesia Katolika. Subalit ngayon po, siya ay isang masiglang may tungkulin na sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ang aming isinagawang interview.
Ako po si Rodel D. Magyaya, taga-lokal ng Tagkawayan, distrito ng Quezon East. Isa sa Pangulong Diakono, pangatlo po. At kasalukuyan pong isang punong guro sa mataas na paaralan dito sa Tagkawayan. Bago po ako maging kaanib sa Iglesia ni Cristo, ako po ay isang Katoliko na nagtuturo sa mga bata at isang katekista. Ano po? Yeah. Ang isa sa mga itinuturo namin ay ang mga aral sa Katoliko na may isang Diyos pero may tatlong persona. Yung pong Holy Trinity. Bilang pong masiglang kaanib doon po sa barangay Kinatakutan ng Tagkawayan ay Umiikot po kami sa barangay, hinihikayat ang mga kabataan na magpunta sa simbahan, magsimba. At ganoon din po, bagay may mga prosesyon, may mga activities po na pangkatoliko ay nanghihikayat po kami ng mga kabataan. Kaya masasabi ko po na ako ay isang relihiyosong tao. Nabago po yon mula ng ang aking pong mga tita sa part po ng nanay ko ay magsaliksik sa iba't ibang relihiyon. Dahil nung panahon po na yon ay ang isa sa tita ko ay nagkameron po ng bone cancer at tinaningan na ng mga doktor ang kanyang buhay. Kaya talaga pong sinearch nila ang kaligtasan. Ano po? At nung po yung 1983 at grade 3 pa lang po ako noon, sila po yung mga naging unang iglesia sa aming pamilya. Matagal pa po bago kami na anyayahan sa iglesia. Pero lagi nilang kinikwento ng mga tita ko yung kahalagahan ng pag-anib sa iglesia, bakit sila natawag. Kaya po nung ako ay third year high school, ay talagang nagsumikap sila na kami ay maanyayahan sa mga nauna po sa mga pamamahayag at hanggang sa kami ay magpasyang mag-iglesia, kami pong mag-ina. Sa panahon po ng pakikinig ko sa mga aral ng Iglesia ni Cristo, ay isa sa nagtumimo sa aking isipan ang aral na may isang tunay na Diyos at hindi po yung walang tatlong persona na lubos ko pong sinampalatayanan at ang mga katotohanan iyon ay nakasulat naman po sa Biblia. Doon ko po lalong na-realize na ang mga itinuturo ko dati sa dati kong relihiyon ay wala po palang batayan sa Biblia. Natitiyak ko po na totoo ang aral na aming sinasampalatayanan sa loob ng iglesia dahil ang pinakabatayan po ay ang Biblia na doon nakasulat ang mga aral ng ating Panginoon Diyos. At yun din po ang dahilan kaya kami po ay nanindigan upang patuloy na mapaanib sa loob ng iglesia. Ako po ay nabautismuhan noong July 1989, noong 75th anniversary ng iglesia. Ako po ay nangangako sa ating Panginoong Diyos na maglilingkod hanggang sa kamatayan. Ako po si kapatid na Rodel D. Magyaya, ikinararangal ko po na ako ay isang Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Rodel Magyaya. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Tagkawayan, sa Distrito Eklesyastiko ng Quezon East. Pagka ang pag-uusapan po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, ay reliyon, hindi talaga naiiwasang paksain ang nauukol sa sino ba ang tunay na Diyos.
na dapat na makilala at sambahin ng tao. Napakahalaga po nito, mga mahal po naming mga taga-subaybay, sapagkat paano sasabihin na tunay na reliyon, tunay na pagsamba ang ginagawa sa kanilang reliyon kung hindi naman pala tunay na Diyos ang kinikilala at pinaglilingkuran ng tao. Eh doon pa lamang matitiyak na natin pagkamali o hindi tunay na Diyos ang kinikilala ng mga tao sa reliyon na kanilang kinaniban, eh hindi rin tunay na reliyon, hindi rin tunay na pagsamba at paglilingkod sa Diyos ang nagagawa ng mga tao. Eh bakit po yung tinitindigan naming aral at ito yung sinampalatayanan ni kapatid na Rodel, na talagang ang tunay na Diyos ay iisa lamang at wala siyang tatlong persona, eh ito talaga ang paniniwala na dapat nating mataglay sapagkat ito ang mga katotohanang nakasulat sa banal na kasulatan. Alamin natin ito. Ano nga po ba ang pagpapakilala ng banal na kasulatan kung sino at ilan lamang ang Diyos na dapat na kilalanin, sambahin at paglingkuran po ng tao? Pakinggan ninyo. At ganito ang mababasa natin dito po sa Oseas. Sa 13, ang talata po ay 4. Ganito ang pagtuturo sa atin ng Biblia. Gayunmay ako ang Panginoon mong Diyos mula sa lupain ng Ehipto, at wala kang makikilalang Diyos kundi ako, at liban sa akin ay walang tagapagligtas. Kung napansin po ninyo, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay, ang binasa namin sa inyo ay pahayag mismo ng ating Panginoong Diyos. Paano po niya ipinakilala ang kanyang sarili? Ang sabi po ng ating Panginoong Diyos, ako anya ang Panginoon mong Diyos, wala kang makikilalang Diyos kundi ako. Maliwanag po sa pagpapakilala mismo ng ating Panginoong Diyos, siya po ay nag-iisang Diyos lamang. Wala nang dapat na makilala pang ibang Diyos maliban po sa Kanya. E tangi dito, ano pa po ang patotoo ng banal na kasulatan kung sino ang tunay na Diyos na dapat na kilalanin at paglingkuran po ng tao? Pakinggan naman natin ang nakasulat dito po sa Isaias. Sa 43 ang talata po ay 10. Pakinggan po ninyo ito. Israel, ikaw ang saksi ko. Hinirang kita upang maging lingkod ko, upang makilala mo ako at manalig ka sa akin. Walang ibang Diyos na una sa akin, ni meron pa mang iba na darating.
Sa mga talatang binasa po namin sa inyo, ang Diyos mismo ang nagsasalita at may pahayag. Ano po ang kanyang patotoo? Ang sabi ng Diyos, walang ibang Diyos na una sa akin, ni meron pa mang iba na darating. Kaya nga po, ang mga tunay na lingkod ng ating Panginoong Diyos, naninindigan na sa lahat ng panahon ay iisa lamang ang tunay na Diyos. Wala na pong ibang Diyos pa maliban sa nag-iisang tunay na Diyos. Kaya nga po, sa panahon ng bayang Israel, sino po ba ang kanilang kinilala na nag-iisang tunay na Diyos na dapat na paglingkuran at sambahin ng tao? Pakinggan ninyo, dito pa rin po sa Isaiah sa 45 naman, mga talatang 5 hanggang 6. Ako si Yahweh. Ako lamang ang Diyos at wala nang iba. Palalakasin kita, bagamat ako'y di mo pa kilala. Ginawa ko ito upang ako'y makilala ng buong daigdig, na makilala nila na ako si Yahweh, ako lamang ang Diyos at wala nang iba. Sa panahon po ng bayang Israel, kung sino ang nag-iisang Diyos na kanilang kinilala at pinaglingkuran, batay na rin po sa pahayag ng banal na kasulatan, na pahayag ng Diyos, ako anya si Yahweh, ako lamang ang Diyos at walang iba. Palalakasin anya kita, bagamat ako'y di mo pa kilala. Ginawa ko ito upang ako ay makilala ng buong mundo na ako si Yahweh, ako lamang ang Diyos at wala ng iba. Tinitindigan po ng nag-iisang tunay na Diyos, ang banggit sa talata, si Yahweh, na siya lamang ang nag-iisang tunay na Diyos. Pagka po sinabing nag-iisa, wala nang iba. Wala na siyang kahati o kapersona pa sa pagiging Diyos. Sino po kaya ang tinutukoy sa pahayag na ito ng ating Panginoong Diyos na Yahweh na dapat anya nating makilala na siya lamang ang nag-iisang tunay na Diyos? Pakinggan natin dito pa rin po sa Aklat ng Isaias, sa 63, ang talata po ay 16. Pakinggan ninyo at ganito ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan.
Kung walang nagawa sa amin si Jacob, ang nunong Abraham, ikaw lamang, Yahweh, ang aming pag-asa't amang aasahan. Tanging ikaw lamang yaong nagliligtas nitong aming buhay. Kung sino po si Yahweh na ang pagpapakilala nga po ay siya niya yung nag-iisang tunay na Diyos na dapat nating makilala. Wala nang iba maliban sa Kanya. Ang Yahweh po na tinutukoy ay walang iba kundi ang Ama. Ang Ama po ang nag-iisang tunay na Diyos. Kaya kung inyong napansin, sa matandang tipan, eh talagang wala silang ibang kinilalang Diyos kundi ang Ama. Wala po siyang tatlong persona, wala na siyang kahati pa sa pagiging Diyos. Eh baka naman po sabihin ng iba na sa panahong Kristiyano ay naiba na ang aral kung sino ang Diyos na dapat na makilala at sambahin ng tao. Alamin natin ito ayon mismo sa pagpapakilala at pagtuturo ng ating Panginoong Kristo. Sino at ilan lamang nga po ba ang Diyos na dapat na makilala at sambahin ng tao? Pakinggan po natin ang nakasulat dito po sa Juan sa 17:1,3 ay ganito ang pagtuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Pakinggan po ninyo itong mabuti. Pagkasabi ni Jesus ng mga pananalitang ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama, ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila, ang iisa at tunay na Diyos, at ang makilala si Hesukristo na iyong isinugo. Ang nagsasalita naman po sa talatang binasa namin sa inyo ay ang ating Panginoong Kristo. Dito ay ipinakilala niya kung sino ang tunay na Diyos na dapat na makilala at sambahin ng tao. Ayon sa ating Panginoong Kristo, Ama, ito anyang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila, ang iisa at tunay na Diyos. Maging sa panahong Kristiyano po, sa pagtuturo ng ating Panginoong Kristo mismo, ipinakilala niya na po na iisa lamang ang tunay na Diyos, ang Ama. Hindi po ang ating Panginoong Kristo ang nag-iisang tunay na Diyos at hindi rin po siya kapersona ng nag-iisang tunay na Diyos.
Sapagkat tandaan natin, kaya hindi ituturo ng ating Panginoong Kristo na siya ay Diyos din o kapersona din siya ng nag-iisang tunay na Diyos, sapagkat kokontrahin niya po mismo yung katotohanan ng kanyang itinuro, na ang dapat na makilala na iisang tunay na Diyos ay ang Ama lamang. Eh pagka ipinakilala niya ang kanyang sarili na Diyos din, eh lalabagin niya. Kokontrahin niya mismo yung katotohanan ng kanyang sinabing ito. Kaya nga nung ipakilala ng ating Panginoong Kristo ang kanyang sarili, paano niya ipinakilala ang kanyang sarili? At si Jesucristo anya na iyong isinugo. Ang ating Panginoong Kristo po, isinugo ng nag-iisang tunay na Diyos. Iba po ang nagsugo kaysa sa isinugo. Pagka ang pag-uusapan po ay kapangyarihan, eh makikita na natin yung malaking kaibahan. Mas makapangyarihan po yung nagsugo kaysa doon sa kanyang isinugo. Kaya pagka tinanggap ng tao yung paniniwala na di umano ang Diyos daw ay may tatlong persona, ay yung kanyang pinaniwalaan po, mga aral na kumukontra sa mga katotohanang nakasulat dito sa banal na kasulatan. Kaya nga po, gaano ba kahalaga na mataglay natin ang tamang pagkilala na iisa lamang ang tunay na Diyos ang Ama. Wala siyang tatlong persona. Ang sabi po ng ating Panginoong Kristo kanina, ito anya ang buhay na walang hanggan. Kaya kung gusto natin na magtamo po ng buhay na walang hanggan, eh dapat mataglay natin ang tamang pagkilala kung sino po ang nag-iisang tunay na Diyos. Ang nag-iisang tunay na Diyos na ipinakikilala ng Biblia, eh walang iba kundi ang Ama. Wala po siyang tatlong persona. Kaya yung aral ukol dyan sa Trinidad, yan po ay isang kasinungalingang aral, mga aral na kumukontra sa mga katotohanang nakasulat dito sa Biblia. At alam naman po natin na kung meron mang pangunahing natuto sa pagtuturo at pangangaral ng ating Panginoong Kristo, eh walang iba kundi ang kanyang mga apostol. Kaya nang magturo na po ang mga apostol, sino rin po ba ang Diyos na kanilang ipinakilala? Iba po ba sa Diyos na ipinakilala at kinilala ng ating Panginoong Hesukristo? Pakinggan po ninyo, dito po sa unang Korinto 8 ang talatay 6, ay ganito ang maliwanag na mababasa natin. Pakinggan niyo.
Sa ganang atin ay iisa lamang ang Diyos, ang Ama, na lumikha ng lahat ng bagay at tayo nabubuhay para sa Kanya. Ang nagsasalita sa talatang binasa namin sa inyo ay si Apostol Pablo, tunay na sugo ng ating Panginoong Diyos. Ang kanyang sinabi at itinuro sa mga taong kanyang pinangaralan noon, ang sabi niya, sa ganang atin anya ay iisa lamang ang Diyos, ang Ama, na lumikha ng lahat ng mga bagay. Kaya kung papaano po, itinuro ng ating Panginoong Kristo na ang Ama ang nag-iisang tunay na Diyos, wala nang ibang Diyos pa maliban sa Ama, eh ito rin po ang katotohanang tinindigan at itinuro ng mga apostol. Kaya nga ang banggit ni Apostol Pablo sa ganang atin. Ang kaatin niya dito ay ang mga tunay na Kristiyano, mga tunay na lingkod ng ating Panginoong Diyos. Ang kanilang tinitindigang paniniwala kung sino at ilan lamang ang Diyos na dapat sambahin at kilalanin, iisa lamang po. Monoteismo po. At ang nag-iisang tunay na Diyos na dapat nating makilala ay walang iba kundi ang Ama. Kaya nga po sa panahon ng pangangaral ng mga apostol noon, ano ang buong pagmamahal at pagmamalasakit na kanilang ginawa doon sa mga tao na may kinikilala din Diyos pero hindi naman mga tunay na Diyos ang kanilang sinasamba at pinaglilingkuran? Ano po ang kanilang naging panawagan noon sa mga tao na kanilang tinuruan at pinangaralan? Pakinggan ninyo, dito po sa Aklat ng Mga Gawa, sa 14, ang talata po ay 15. Ganito ang maliwanag na pagtuturo sa atin ng Biblia. Mga Ginoo, huwag ninyong gawin yan. Mga tao rin kaming tulad ninyo. Ipinangangaral namin sa inyo ang mabuting balita upang talikdan ninyo ang mga bagay na ito na walang kabuluhan at manumbalik kayo sa tunay na Diyos na siyang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at ng lahat ng naroroon. Ito po ang panawagan ng mga apostol noon. Ano po ang kanilang naging panawagan noon? Ang sabi po sa talata, manumbalik na anya kayo sa tunay na Diyos na siyang gumawa ng langit, ng lupa, ng dagat at ng lahat ng naroroon. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, ipinakilala na nga po ni Apostol Pablo kanina kung sino ang Diyos na gumawa o lumalang ng lahat ng bagay. Binasa na namin sa inyo sa unang Korinto 8:6, walang iba kundi ang Ama. Ang nag-iisang tunay na Diyos na ipinakilala at kinilala rin ng ating Panginoong Hesukristo. Nang sabi nga ng ating Panginoong Hesukristo kanina, ito anya ang buhay na walang hanggan.
na ikaw, ang amang kanyang tinutukoy, ay makilala nila na iisang tunay na Diyos. Ito rin po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, ang napakalinis na hangarin at intensyon ng Iglesia ni Cristo na ngayon ay naglilingkod sa inyo. Kung bakit namin ipinangangaral at itinuturo ito sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Yung panawagan po ng mga apostol noon, manumbalik na anya tayo sa tunay na Diyos. Kilalanin at tanggapin natin, paglingkuran natin kung sino ang nag-iisang tunay na Diyos, na walang iba kundi ang Ama. Ang paniniwala pong ito ang siyang nakatawag ng pansin kay kapatid na Rodel Magyaya. Kaya kung kayo man po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, ay patuloy lamang na magsusuri at makikinig, natitiyak po namin, katulad po ng kapatid na Rodel at ng napakarami pang mga tao na nagbigay ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, eh kayo man po makapagpapasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya nga po si kapatid na Rodel ay meron din pong paanyaya sa mga nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Sa mga hindi pa po kaanib sa Iglesia ni Cristo, kami po ay nag-aanyaya sa inyo na subukan niyo pong magsuri at makinig sa mga ginagawa namin mga pamamahayag at manood sa telebisyon sa iba't ibang programa upang kayo po ay makasama namin sa tunay na paglilingkod at makilala niyo rin ang totoong isang tunay na Diyos.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri. At loobin nawa ng ating Panginoong Diyos na dumating din po ang pagkakataon na kayo man po makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin. Panginoon po naming Diyos, buong galang po kaming lumalapit sa iyo. Nagpapasalamat kami ng napakarami sa pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin na sa pamamagitan ng palatuntunang ito ay maipakilala ka po namin sa lahat ng mga tao na ikaw lamang po ang nag-iisang tunay na Diyos na dapat naming sambahin at paglingkuran. Maawa ka nawa po sa mga nakikinig na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ang mga katotohanan kanilang napakinggan ay maging daan na para lalo pa nilang suriin at alamin ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. At kung loloobin mo aming Ama, dito na kami magkasama-sama sa tunay na paglilingkod sa iyo.
Panginoong Kristo, lumalapit din po kami sa iyo. Maawa kang ipamagitan sa mga aming mga panalangin. Patuloy na pagpalain kaming iyong mga hinirang. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, hindi po namin makakalimutang ipanalangin ang kapatid na Eduardo Manalo. Ingatan mo po sana at pagpalain ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Ang lahat ng ito, magalang na po naming ipinakikiusap sa iyo. Sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.